To, anong klase? Ito siya oh. Gracia F one ng Swiss Seed. Ayan siya. So may mga ano dito, may mga eh, tutorial kung ano yung abono nyo. Ano, mababasa nyo naman dito sa January, all year round naman. Then ito, yung lupa is tanggalin muna natin ito ng ano, ganito. Ay halu-haluin muna natin. Tapos ito po yung garden soil mga brad. Lagay tayo ng garden soil yan. So maraming content na tong garden soil. Ay, nahaluan natin ng organic para mataba yung ating papaya. Okay. Yan, so mag, yan po mag-garden. Mix lang natin. Kulang is dagdagan natin. Yung lupa. Tayo ng sampu. Okay, so pwede kayong magpunla sa seedling tray pag mga kalabasa, ampalaya, pechay, ganun. So sa akin kasi walang seedling tray, so baka matagal pa darating, kaya dito na lang sa seedling bag ang ginawa ko, itong discerting ginawa ko. So yung itong lupang to is may halo ng tae ng kambing, lupa, tapos yung garden soil. So hinalo-halo natin yan para healthy at ma- maganda yung tubo ng ating kalabasa. Uh, pwede nyong ibabad muna yung kalabasa, tapos saka nyo itanim. Siguro mga four hours pwede nyo nang ibabad siya. Sa akin kasi hindi ko na binabad, Dina-, dinirect ko na dahil yun nga, ma-, marami din kasi tayong ginagawa, may work pa tayo. Tapos yan, nagpupunla.
Then, you know, so after nyan, pwede ninyo nang lagay sa seedling tray o sa seedling bag. Ginawa ko dyan is isang seedling bag, two to three. Kasi kulang tayo sa ano eh, sa lalagyan pag pumunta tayo doon. Kaya sa area, kaya yun na lang ginawa ko. Doon ko na lang paghiwa-hiwalayin pag tinanim na. Yung but, yun nga, yung buto natin is S with C Gracia F one, nasa tingwa seventy days. Uh, yung mga ginamit ko dyan, pwede ilagay ko yung sa link dyan sa baba. Pwede kayong order yung seedling bag kung nasa malayo kayong lugar na kagaya namin, probinsya. Yan o. So, pa yung garden soil, meron din sa online, meron din sa sa mala, ano namin, sa pinagbibilan ko. Yan na lang. Ayun, so katapos nating ipunla, kailangan natin diligan syempre. Ayan o. Medyo marami-rami din to. Kung isa-isa yung buto sa isang ano, ginawa ko dalawa, tatlo na lang. Para at least medyo ano na lang, eh, doon na lang i-separate. Malayo din kasi yung pagtataniman ko sa bundok pa to eh, kaya wala pa naman tayong tricycle. Single lang yung motor natin. Ito may mga tanim tayo dito, mga prutas din tsaka kamatis. Ito. Yan. So mga siguro mga two weeks natin, after two weeks pwede na natin i-transplant to. Itong kalabasa, basta okay na yung area natin sa bundok. Yan. So hindi lahat naman to mabubuhay. Hopefully kung kalahati okay naman. So par trial lang naman to. Kailangan muna natin magpakilala sa market. Hindi agad-agad tayo magtatanim ng maramihan para ano, para hindi tayo malugi. Ito yung buto niya, oh. Gracia F one. Ayun mga brad, so after seven days may tumubo na sa ating tanim na kalabasa, yan oh. So bawat ano, bawat isang seedling bag meron siyang dalawa o tatlo. Kasi hindi na natin siya ano eh, wala tayong seedling tray. So seedling, seedling bag na ang nangyari. So hindi lahat nabuhay. So may mga hindi tumubo, ayan oh. Pero okay pa rin yan, sana ano pa rin, for trial lang naman to. Ito, sayang.
Kung tatanungin nyo kung ano to, anong klase, eto siya oh, Gracia F one ng Swiss Seed. Ayan siya. So may mga ano dito, may mga eh, tutorial kung ano yung abono nyo. Ano, mababasa nyo naman dito sa January, all year round naman siya. Well, depende naman sa location nyo kung flat, kung patag o hindi. Yung sa amin kasi elevated, tapos slope, kaya pwedeng magtanim. Tsaka yung mga pataba dito rin, oh. So sa pag-spray, pwede naman kayo mag-search online dito sa YouTube. Marami kayong mas makikita ang ano yung mga i-spray dito. So ang ano niya, nasa sa, sa seventy days. So pwede ka na makaharvest ng seventy days. So medyo maikli na yun eh. Parang two months, mahigit two months and two weeks ganun. Yun, mayroon na siyang bunga. So ngayon ko pa lang tatry itong ano, Gracia F one ng Swiss. So, kung gusto nyo umorder online ng ano to, meron naman sila. So yun lang mga brad.